Sa isang libis sa pagitan ng dalawang bundok, nagkampo ang dalawang magkatunggaling hukbo. Sa isang panig ang mga Filisteo mayabang at malakas. Sa kabilang panig ang hukbo ni Haring Saul ng Israel, nanginginig sa takot. At sa gitna ng lahat, isang higante ang sumisigaw, isang hamon na yumanig sa buong Israel. Araw-araw sa loob ng apatnapung araw, lumalabas ang higanteng ito. Ang pangalan niya, Goliat, halos sampung talampakan ang taas, balot sa tanso mula ulo hanggang paa, may dalang sibat na kasing bigat ng isang puno, at ang kanyang sigaw, "Pumili kayo ng isang tao, hayaan siyang lumaban sa akin. Kung mapatay niya ako, kami ay magiging alipin ninyo. Pero kung mapatay ko siya, kayo ang magiging alipin namin." Walang sino man sa Israel ang nangahas na tumayo. Maging si Haring Saul nanginginig sa takot. Para sa kanila, si Goliat ay isang halimaw na imposibleng talunin. Ang kanilang pananampalataya ay natabunan ng takot. Sa bawat sigaw ni Goliat, lalong lumiliit ang kanilang pag-asa. Pero isang araw, may dumating na hindi inaasahan. Isang batang pastol na nagngangalang David. Dinala lang niya ang pagkain para sa kanyang mga kapatid na sundalo. Ngunit nang marinig niya ang mapanuyang hamon ni Goliat, hindi takot ang naramdaman niya kundi galit. "Sino ang Filisteong ito," sabi niya, "para hamunin ang hukbo ng buhay na Diyos?" Pinagtawanan siya ng kanyang mga kapatid. "Umuwi ka na sa mga tupa mo, bata," sabi nila. Maging si Haring Saul nag-alinlangan. "Isa ka lang bata, David. Siya ay isang mandirigma mula pa sa kanyang kabataan." Pero hindi natinag si David. Puno ng pananampalataya, sinabi niya, "Ang Panginoon na nagligtas sa akin mula sa mga kuko ng leon at oso, siya rin ang magliligtas sa akin mula sa kamay ng Filisteong ito." Ang lakas niya ay hindi galing sa sandata o sa pagsasanay, kundi sa isang di matitinag na tiwala sa Diyos. Nakita ni Haring Saul ang apoy sa kanyang mga mata at pumayag. Sinubukan nilang isuot kay David ang baluti ng hari, pero hindi ito kasya, masyadong mabigat, kaya hinubad niya ito. Ang tanging dinala niya, ang kanyang tungkod, ang kanyang tirador, at limang makikinis na bato mula sa sapa, yun lang. Nang makita ni Goliat si David na papalapit, humalakhak siya. "Isa ba akong aso, at pinadalhan mo ako ng isang bata na may pamalo?" At isinumpa niya si David sa ngalan ng kanyang mga Diyos. Ngunit si David matapang na sumagot, "Lumalapit ka sa akin na may tabak, sibat at kalasag. Ngunit ako, lumalapit ako sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo, ang Diyos ng Israel na iyong hinahamon. Ngayong araw ibibigay ka ng Panginoon sa aking mga kamay." At tumakbo si David papalapit kay Goliat. Kinuha niya ang isang bato, inilagay sa kanyang tirador, at pinakawalan ito ng buong lakas. Tumama ang bato sa noo ng higante, at si Goliat, ang di matalong kampeon ng mga Filisteo, ay bumagsak na una ang mukha sa lupa, isang bato, isang tirador, at isang pananampalatayang mas matibay pa sa anumang baluti. Ang tagumpay ni David ay hindi lang tagumpay niya, ito ay tagumpay ng buong Israel. Ang takot na bumalot sa kanila ay napalitan ng tapang. Dahil sa isang batang pastol, naipakita sa buong mundo na hindi sa laki o lakas nasusukat ang tagumpay, kundi sa laki ng pananampalataya.